Welcome back to my YouTube channel, guys. Ngayong umaga po, pag-usapan po natin tungkol po sa inahing uh, paano, paano malalaman kung naglalandi nga ba o hindi ang ating inahing. So guys, pag-usapan po natin yan. So umpisahan na natin, wag na natin patagalin. Intro muna tayo.
It's my life.
So ayan guys, pag-usapan po natin ngayong umaga tungkol po sa inahing na paano malalaman kung naglalandi nga ba o hindi ang inahing. So guys, ito po yung aking inahing. Ito po yung galing po ito sa panganak. seven days na po ito simula ng iwalay guys.
Wow.
So ngayon guys, i-share ko po sa inyo kung ano pa bo, ano ba talaga yung sign ng inahing na naglalandi po. So ano guys, ito po yung aking inahing guys. Ayan po. Hawakan mo yan. Hawakan mo. Ayan. Talagang tahimik siya guys. Pero kung titingnan mo guys, yung kanyang ari, eh hindi naman, hindi masyadong namumula. Hindi siya namumula. Basta inahing na, hindi na masyadong namumula. Hindi katulad po ng dumalaga na pulang-pula po talaga yung kanyang ari. Ano? So, ngayon guys, kapag uh, malalaman mo kapag naglalandi guys ang isang inahing, lalong-lalo na po ang galing na po sa panganak, ito po guys, so pakita ko po sa inyo. Kapag hinawakan mo siya dito guys, ayan. Talagang tahimik guys. Yan po. Talagang nananahimik po siya kasi nga po naglalandi po siya at kahit ganyanin mo, <clears throat> yan guys. Tumatayo yung tainga niya guys. So, ayan yung sign guys na naglalandi siya na pwede ka na tumawag po ng technician. So, kung mapapansin nyo guys, itong aking inahing. Ayan po guys. At yung kanyang ari, yung kanyang ari guys, oh, medyo may lumalabas na konting puti. Tsaka yung parang fluid siya guys. Parang fluid siya na lumalabas sa kanyang ari. So, ito guys, papakita ko. So, ayan guys, yung kanyang ari. Uh, kung mapapansin mo, mo guys, eh, konti, mayroong konting lumalabas na puti.
May konti na lumalabas. Tap. Tingnan nyo guys kung paano nyo ma... Ayan. May lumalabas na konti guys. At pinkish po siya. Hindi po siya namamaga masyado. Wala po siyang... Hindi mo siya malalaman kung naglalandi nga ba o hindi. Ikaw lang yung titingin kung paano mo siya malalaman na nag, kung naglalandi. Ayan. So, yan guys. Sa mga ay sa mga hindi pa hindi pa nyo alam na mayroon kayong inahing na ganito, eh ganyanin nyo na lang yung likod guys. So ayan, pag ginanyan mo yung likod guys, eh, talaga naman, talaga yun po ang hit na hit niya. Talagang tamang-tama na tumawag na po kayo ng technician. So ano po? So ngayon guys, ngayong umaga, dahil nga po ito po naglalandi, kasi nga po ito guys, yung aking inahing ito, ang aking inahing ano to guys, medyo hindi siya malaki, hindi nga lang siya gaano kalaki kasi nga po parang ano lang to. Pero guys, sa totoo lang, ito yung sa mga nagtatanong sa akin na sila daw, mayroon daw silang inahing na matagal maglandi. Naku po guys, hindi po totoo po yan na matagal maglandi ang inahing, lalong lalo na kapag payat. Ito guys, aking inahing, kita nyo naman, hindi naman mataba. Pero malalaman nyo guys na naglalandi ang inahing. Kasi nga po, hindi po yan umiimik kapag ginanyan mo yung likod. Ayan. Ayan guys. Talagang tayong-tayo talaga yung kanyang tainga. So ayan guys, tahimik na tahimik siya. So ngayon, <clears throat> kapag tahimik siya na malaman mo na kapag kahit anuhan mo pa yung likod, ayan, talagang nakatahimik lang po siya. So yan yung sign guys na naglalandi po ang isang inahing. So sa mga mayroong inahing dyan guys, katulad po nitong akin na hindi po nalala, hindi po nakikita kung naglalandi po talaga siya. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan na mayroong inahing. So ganito gawin nyo guys. Ganitong gawin nyo. So hawakan nyo yung likod at ganyanin nyo. Ayan guys. Ganyanin nyo siya. At saka diinan yung likod. Kapag hindi umimik yan guys, sigurado po ako naglalandi po yan. So, kailangan hawakan nyo talaga para malaman nyo kung naglalandi pa talaga. Tingnan nyo naman yung tenga guys. Talagang hindi po siya umiimik kasi nga po naglalandi po siya.
So ayan guys, sa mga sa mga makakapanood dyan sa aking YouTube channel, sa akin sa aking mga video na ginagawa. So kung bago ka lang guys sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-like at pakipindot na lang yung notification bell para maging update kayo sa sa lahat kong gagawin ng mga video. So ayan lang guys, sana po ay nakapag-share po ako ng konting kaalaman ngayong umaga. So maraming salamat po sa inyong lahat na sinusuportahan nyo ang aking YouTube channel. So di ko na papahabain guys. God bless po sa inyong lahat at maraming salamat po. Bye bye guys.